Hindi, hindi. Ako ramdam ko si David pag, pag late, babati muna yan sa iba, tapos tinitignan na ako niya. <laughs> Tapos biglang, ay Barbie. Tapos tatansyahin niya kung pwede niya. <laughs>
Galing mo ah. <laughs>
Pag gumanon lang ako, ah, okay, hindi pwede kausapin. <laughs>
Paano ka nagsusorry?
Actually, nahihiya kasi ako minsan kasi alam ko naman na mali ko. Kunwari, na, na, na-late nga ako, ganyan.
Mm.
Wala man lang pa-chocolate or paano?
Yan.
Wala.
Sige, bukas.
<sighs> Kaya, ano ba? <laughs> So, malilate ka bukas, kaya bibilan mo ko.
Saglit lang, saglit.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
May kilig na, may action scenes pa. Bonus na lang daw ang eksenang tulad nito.
Natatawa ako talaga. Kasi,
Hindi ka naman nailang.
hindi naman. Kasi ang eksena ko, ang dami kasing instructions ni Direk din. Kaya, oo, hindi rin ako nakapag-focus dun sa topless eh. Eh, nung rehearsal, hindi naman siya naghubad. So, hindi ako, nainis! Okay. <laughs> So, syempre, oh, as an actor, okay, very professional. <laughs>
Yung movie, merong kissing scene. Eh, dito ba sa serye, meron din kayong kissing scene?
Mm. Magpapapol kami bago mag-ending. Gusto
Eh, di panalo
Paul.
niyo ba? Ganun.
na, panalo na.
<laughs>
Yung mga bata marami rin eh.
Isa sa mga tumatak sa pelikula ang scene na ito ni Binoy
Pero nakakainis man tanggapin ha. Nakakainis tanggapin eh. Pero champion ko talaga. Taas ang kamay ko sa'yo. Nagkakagusto na nga ako sa'yo eh. Mahal na kita palagay ko eh. Maging sino ka man.
na ni-recreate ni David.
Champion ka talaga eh. Mahal na nga kita eh. Mahal mo ba ako?
Walang ganun sa script. Walang confirmation. Puro ikaw yan.
Mas okay yung ganun. Alam mo, nakakainis man tanggapin eh. Nakakainis. Barbie, este, Monique.
Ay, may ganon. May Barbie.
Nagkakagusto, nagkakagusto na ako sa'yo eh. Mahal na nga kita eh.
<clears throat>
Maging sino ka man.
Maging sino, no? Barbie or ano. Good job! Lunes na po mapapanood ang Maging Sino Ka Man.
eight P M after ng twenty-four oras. Sana po supportahan nyo.
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.